Nakauwi na ang ika-9 na batch ng mga Pilipinong mula sa Lebanon na naipit sa gulo sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang ilan daw sa mga OFW na umuwi, wala na raw munang balak mag-abroad muli. Magbabalita si Hannibal Talete.
Masayang sinalubong ng mga opisyal at tauhan ng Department of Migrant Workers ang walong overseas Filipino workers sa NAIA Terminal 3 kagabi. Sila ang ika-9 na batch ng mga OFW na umuwi sa bansa mula sa Lebanon. Ang 55 anyos na si Maria, 17 years na raw na domestic helper sa Lebanon. Pero ngayon lang daw siya natakot ng husto kasunod ng giyera sa pagitan ng Israel at Hezbollah.
Gusto ko na pong umuwi dahil sa sitwasyon po doon sa Lebanon hindi po na maganda dahil sa parte pong South talagang ginegera, magulo. At tapos doon sa, natatakot po ako na baka pati doon sa North.
Dito na lang daw muna siya sa bansa para asikasuhin ang kanyang ama na may sakit. Buti na lang, may tulong pinansyal naman daw ang pamahalaan para sa mga Pinoy na ayaw na mangibang bansa muli gaya ni Maria.
Magandang panimula yung at the very least 125,000 pag-uwi. Magandang panimula yung pantawid until makahanap sila ng trabaho.
Ngayong araw naman, inaasahan ang pagdating ng 42 Pinoy mula naman sa Israel. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.